Ilang linggo na lamang ng pangangampanya, patuloy pa rin ang pag-iikot ng Benguet Gubernatorial Candidate na si George Mendoza Honasan sa mga liblib na barangay sa mga bayan ng Benguet. Nitong nakaraang linggo, karagdagang pitong mga barangay ang kanyang nilibot kasama ang kanyang grupo at mga taga-suporta. Kabilang narito ang Sitio Shekdan sa Barangay Daklan Bokod noong April eleven. Nilibot rin niya ang bayan ng Bakun, Itogon at Tublay. Kabilang narito ang mga barangay Central Tublay, Tabeo Ambassador at Patadan sa Suyoc, Tublay. Dalawang barangay naman ang kanyang binisita sa bayan ng Itogon, kabilang na ang barangay Tuding. Dinalaw rin ni George ang Benguet Federation of Small-Scale Miners sa Boa, Itogon, Benguet.
Yung presensya mo lang na pumunta sa kanilang mga lugar, lalo doon sa mga grassroots, ay malaking bagay na yun sa kanila. Yung nakikita mo na ginagawa mo ang paraan at uh, binibigyan mo ng pansin yung mga pangangailangan nila sa lugar nila.
Sa kanyang paglilibot, hindi lamang daw ang kanyang mga plataporma ang kanyang inilalatag para sa mga taga-Benguet, kundi sinusuri din niya ang mga pangangailangan ng bawat barangay. Palarin man daw na maluklok o hindi sa posisyon bilang gobernador ng Benguet, ang mga problemang ito patuloy niyang bibigyan ng solusyon gaya ng dati na niyang ginagawa nang hindi pa siya tumatakbo sa mundo ng politika. Randy Guzman, R N G News.